<laughs> Pumutok yung fuse. Pag pumutok yung fuse, siyempre may dahilan. Ayan oh, tostado. Hmm? Literal na tosta oh. Biyak na biyak talaga siya oh. Biyak. Ito drive niya to eh. Tapos sibak yung output oh. Sibak. Mm-mm, biyak na biyak talaga siya oh. Okay. Mal Integrated pa rin. Sabi ko nga sa inyo eh, magiging assorted muna ngayon yung gawa natin dahil yung paring Rico, lagi ko lang binabanggit eh no. Tuwing linggo na lang pumupunta dito. Okay, kaya kailangan natin sumingit ng mga integrated kasi natatambakan tayo. Okay, kakatapos ko lang gumawa ng Kevler na G X five. Ito, next natin to. Sakura na A B seven five seven. Ayan, A B seven five seven. Okay. Yung pinakatakip dito, na, ito, nilagay na may-ari dito. Nasipa daw ng anak niya. Okay. Ang issue nito ay, uh, shoutout pala muna sa may-ari nito. Maraming maraming salamat sir ha, sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin. Bali dalawa ito. L X twenty and then A B seven five seven. Okay. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin. Ngayon, ng issue, nakalimutan ko na yung convo namin eh, kung ano. Basta, nga, tayo na lang bahala dito. Eto, pagbukas ko, ito yung bumungad sa atin. Ayan. Pumutok yung fuse. <laughs> Pumutok yung fuse. Pag pumutok yung fuse, siyempre may dahilan. Ayan oh, tostado. Hmm? Literal na tosta oh. Biyak na biyak talaga siya oh. Biyak. Ito drive niya to eh. Tapos, sibak yung output oh. Sibak. Mm-mm, biyak na biyak talaga siya oh. Okay. Malamang dito na side to, isang channel. Sana isang channel is buo pa. Okay. Ito yung mission natin. forty days for today's <laughs> video. Alam nyo ba guys, ito pahabol ko ah, na yung A B seven five seven tsaka A B seven three seven, ang kinaiba lang nila sa may board ay ito. Yung five hundred ten ohms dito, ang nakalagay dito sa may seven three seven is four hundred seventy ohms lang. Okay. Ngayon, oh, diretso na tayo para mabilis yung video natin. Baklasin natin tong board. Tapos, yun na, pasadahan na natin yung mga nasibak dyan. Hindi na natin kailangan i-plug in, plug, plug pa to kasi nga bumigay na siya eh. Bumigay na eh. Kaya kailangan na lang, diretso repair na tayo. Sana yung channel, parang wala naman siguro yung channel two, sana eh, isang channel na to buo. Okay, baklasin ko na yung board. Ah, binaklas ko na yung mga output. And then, yung bad news ay ubos yung tatlo. Yung good news, tinirhan tayo ng isa. <laughs> Ito, pira, isang piraso na lang tinira. Oh. Yung value nito ay C five two hundred. Tapos itong tatlo, wala na, short na. Ito nga, biyak talaga siya. Biyak. Ito, short ito. Short. Tapos, yung isang bloke na open. Na open siya pero Sira din yung output. Yan, yung tatlo, buo pa. And then kapag ganitong mga trouble na natusta, uh, check nyo yung base emitter niya, yung mga resistor. Tulad nito, yung four point seven, tapos yung point two five, yung fusible. Tingnan nyo kasi minsan na-open din yan. Ito, tatlo na to, buo ito. Ngayon, saan pa? Yung A nineteen thirty, sibak. A nineteen thirty, ito nga, putol na talaga siya. Oh. Uh, fifty-one seventy-one naman to. Tapos yung A nineteen thirty, sira din. Hmm, biyak na biyak, oh. Ang literal, nasunog talaga siya. Tapos, yung ten thirteen tsaka <clears throat> twenty-three eighty-three, sibak din. Okay, yung mga nasira na kinuha natin ito. two hundred twenty ohms naman ito. Sibak. Tapos, yung ito, parang fifty-one, five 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 one naman to. Okay, palitan natin. Palitan muna natin ng kwan ng uh, twenty-three eighty-three, ten thirteen, nineteen thirty, fifty-one seventy-one. Tsaka dito plus may bias niya. Sibak din, biyak din eh, oh. <laughs> Sibak din, eh, butas oh. Butas siya. Okay, value naman ito ay twenty-six ninety. Okay, palitan muna natin yan. Tsaka natin dagdagan ng output. Okay? Kapag okay na siya, saka tayo magdagdag ng output. Napalitan ko na ng dapat palitan ito. Pinalitan natin ng bias niya. Ay, hindi. <laughs> Buo pala ito dito. Andito. Ayan. Andito. Ayan. Tayong output, mamaya ko na ibalik yan kapag tapos ito, pinalitan na natin. Ayan, drive niya yan. eighteen, nineteen thirty, fifty-one seventy-one. Ito, twenty-three eighty-three, ten thirteen. Tapos ito, five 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 one. Yung two twenty ohms. Ayan. Wala akong one watt. Ay, two watts ang nilagay ko. Okay, check ko naman na ito eh. Yung five four zero one dalawa dito, tapos five five one dalawa. Okay naman, goods naman. Mga resistor, goods rin naman. Ngayon, tingnan natin kung may problema pa na iba or wala. Ay, ito pala, palitan ko pa pala ng fuse to. Okay, sana yun lang. Ngayon, ito, binunot ko muna tong supply ng uh, papunta dito. Uh, focus lang muna tayo dun sa may main amp niya. Okay, pag i-on natin to, wala kayong makita display dito. Pero may papasok na supply dyan. Ito, yung pinaka main amp lang muna. Okay, on natin. Tingnan natin kung relay o hindi. Ayun, nagre- nag-relay. Nag-relay siya. Wala naman umusok eh. <laughs> Ngayon, oh, sukat tayo. Sana okay na. Sana may bias. Teka lang ha. Okay. Oh, meron oh. Nasa point four. Magpo point five na nga siya eh. Okay, meron. Tapos sa may kabilang side, Okay, meron din. Pantay. Kailangan pantay yung bias niya. Okay, tapos dito, ah, goods naman dito eh. Meron, no? Ayan, oh. May kabilang sa, sa kabilang channel to. Okay na. Pero dami na sa lanta, no? Tatlong output, tapos yung mga drive niya sibak. Ngayon, gagawin ko dito ay, yan na, dadagdag na tayo ng output. Yan ang diskarte dyan. Huwag nyo muna agad lagyan ng output kasi kapag may problema pa, maaaring masira ulit yung output. Sayang naman. Okay, dagdagan natin. Balik natin tong isa, oh. Nadagdagan ko na ng output. Ayan. Itong tatlo nito, dinagdag natin. Ito, binalik natin to. Mamaya, barnis natin to. Buhusan natin ng barnis to para yung nangingitim is hindi gagapangan ng corroded or kuryente. Ngayon, binalik ko na yung supply dito sa may uh, preamp niya. Uh, pa, ganito lang muna. Obserbahan ko lang kung magre-release siya or may uusok siya or wala. Okay? Mm. Okay, working siya. Ano natin ah. Ayan, nag-relay. Ibig sabihin, working na yan. Kahit di na tayo magsukat ng bias dyan kasi kanina sinukatan naman natin ng bias na eh. Ngayon, ang tanong nito kung may audio siya or wala. Eh, balik natin itong mga, ito, tulad nitong board na to. Tapos lagyan natin ng audio. Tingnan natin kung goods na or may problema pa na iba. Sana wala na, di ba? Para uh, matapos na yung video natin. Naglagay na ako ng speaker. Ayan, apat na, ay dalawang speaker pala. Yung dalawang mid-high ko na yun, oh. Okay, tapos itong cellphone natin, yung audio source natin, laptop natin, nalobat. Okay, naka ano to, naka D V D. Ngayon, mamaya ko na ibalik itong pinaka-cover sa may display niya. Ano natin. Hinaan, pigilan natin to kasi biglang umiikot to eh. May motor to. Naka-play na kasi yung cellphone ko. Okay. Okay. Ngayon, sinet up ko na ito. Sinet up ko na, ginalaw ko na. Eh. Tingnan natin. Naka two o'clock. Itong base, two o'clock. Ang balance niya is nakagitna. Music assistant, naka two o'clock. Okay. Ngayon, volume natin. Oh, yun oh.
May audio na. Ngayon, i-off ko lang yung audio tapos pihitin ko pa kaliwa. Tingnan natin kung dalawang channel gumagana. Kapag dito gumana, ibig sabihin good yan yung isang channel na natin. Meron. Di lang gumagana yung high ko doon, oh. Ako, minsan gumagana yun, minsan wala. Ngayon, pihitin natin yung pakanan na side naman, pa yung isang, chan-, yung isang speaker naman, okay? Natin. Ah, meron. Meron. Pa natin, set up natin na maayos ah. Para wala masabi si bossing ah. Tapos gitna natin, balik natin sa gitna. Okay, para balance. Okay, volume. Ayan. Okay, good yung audio. Ngayon, mic section. Yun lang yung nasira. Buti. Ito sa harap, ay working mo naman. Ngayon, mic section. Ito, sinet up ko na rin to. Delay, repeat, effect. Ah, tinuno ko na kumbaga. Bahala na lang sila ni bossing mag timpla pa dyan. Okay.
Sound. Sound. Check.
Yung echo lang. Sira yung echo niya. Nag-echo siya kahit naka-off oh.
Sound. Check mic testing. Check sound. Hey, hey.
Dapat hindi mag-echo to. <laughs> Yan lang. Baka magpapalit pa tayo ng isang control. Sound. Uh, on natin.
Sound. Check mic testing.
Um, input three.
Sound. Check mic testing. Hey, check.
Ganda pa ng tunog. Ang problema lang yung echo niya. Dito, naka-off na siya pero merong echo pa rin. Palitan ko na lang yan. Tapos dito naman sa may music control niya, okay pa. Working pa. Okay, palit muna tayo ng control. Dito lang naman sa taas to eh. Okay? Eh, sinorkat ko na lang yung video or pinutol ko na yung video. Ito, pinalitan ko na. one hundred K ito. Okay, one hundred K. Ayan, pinalit natin. one hundred K rin naman. Ah, fifty K ang pinalit ko pala dyan. Ayan, fifty K. Ngayon, ulitin natin ah. On natin. Tigilan ko to kasi naka-play yung cellphone natin. Kanya, naandar agad, naka ten o'clock. Naka eleven pa nga yata. Hindi lang ten.
Ano natin? Oh, eleven o'clock na siya. Oh. Ngayon, lagyan natin ng mic ulit. Yung mic lang naman yung binalikan natin dito eh. Okay. So, ano natin?
Sound. Check, check, check. Sound. Check.
Nakita nyo, oh, narinig nyo, di ba? Flat na yung tunog niya. Wala na siyang echo.
Sound. Check.
Ngayon, lagyan natin ng echo.
Sound.
Ayun, oh.
Check mic testing. Check hey. Sound. Sound. Check mic testing. Hey, hey.
Ganda pa ng boses. Ganda ng kwan pa. Ganda pa ng tunog niya. Off natin.
Sound. Check mic testing.
Oh, flat. Okay, ulit.
Sound. Check mic testing. Hey, hey, hey. Check.
Ganda ng tunog ng mic pa niya. Ngayon, okay na. Tapos na yung video natin. Okay, music natin. Okay, hanggang dito na lang. Pinalitan natin tong mic volume. Tapos, ayan ay mga sira oh. Di pa kasama yung mga maliliit nito. Okay, output, sira. Tapos yung mga drive niya. Uh, naway nakapagbigay idea ako sa mga kapwa natin technician na medyo bago-baguhan lang siyempre. Ito pala, binalik ko na. <laughs> Ito, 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 tingnan. Hindi nakalimutan ko ipakita sa inyo. Ayan, binalik ko na yung pinaka-cover niya. Kaya iba na, may mga sulat na. Okay, kung paano gawin itong A B seven five seven. Uh, tulad yan, pumutok. Pumutok yung fuse. Pag pumutok yung fuse, sigurado sira yung output niyan. Then kapag lumiyab dyan, uh, check nyo agad yung mga output niya. Ito sa isang channel, ito yung isang channel naman. Okay, good sa may isang channel niya. Okay, hindi na tayo magpapaalam. Meron pa pala kasunod to, yung Ace na L X twenty. Okay?